Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Merlina Dura here, guys. Magwo-walk tayo sa umaga. Kasi hindi na ganong mainit, pero kitang-kita na yung liwanag ng araw at ma, ma ano, masinag. <laughs> Okay. Merong konting hangin. Ayan. Ito tayo sa, ayan. Ito yung ano, palibot ng aming tinitirahan, guys. Dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Lakad tayo para ma libang-libang ang ating mga mata, hindi sa sulok ng apat na sulok ng ating kwarto ang ating makikita. Ito. Kailangan nating mga at least mayroong green na makikita, iba't ibang kulay ng mga bahay, mga halaman, mga kahoy na maliliit. Yan. Oh, <clears throat> ito yung park ng ano na pwedeng puntahan. Ngayon ano na siya, oh, bukas na siya ang park. Pwede siyang ano, pwedeng mapupuntahan kahit kanino na yung may mga bata. Yan. Park ito ng ano, may mosque kasi dyan. Yung mosque nandyan lang. Ayan. Yung mosque na yan. Tapos, <clears throat> pwede kang mag, ano dyan, maglakad-lakad. Ayan, may ano din sila, may swing. Kasi walang ano ngayon, walang, walang nag, uh, park visit dahil siguro ano, medyo mainit pa kasi. Kaya ano, yan.
Kaya wala pang gaanong mga birds lang ang nandyan pa. Siguro mamayang gabi. Kasi ano, medyo ano na eh, ah, hindi na gaanong mainit. Para sa akin ha, hindi na gaanong mainit. Yan. So, mamayang gabi or mamayang mga ano, mga alas singko. Kasi pagka before five na pupunta kami ng ano, na papunta sa work, di na gaanong mainit eh. So, tsak meron na yan mamayang gabi na ano, na magpupuntang mga pamilya na mayroong mga anak. Yan. Minsan ano, nakikita ko dyan, nagpipiknik sila. Dadala sila ng yung sariling table nila, tapos lalagay nila ng mga bangko din silang dala. Sa bagay, ayun oh, mayroong ano dyan. Mayroong mayroong bangko at saka lamesa, pwedeng magdala ng mga baon at saka yung mga pagkain. Yan, habang ano, na pan-, panoorin nila yung mga anak nila na ano, naglalaro. Ayan, mayroong ano, oh, mayroong slides, may swings, may kabayo. Hmm. Yan yung mosque. Ayan. Maganda rin kung tutuusin. Ayan. Lakad-lakad lang tayo sa para sa ating health. Kasi wala nang ibang makakapag uh, bigay ng magandang blood circulation para sa ating puso ay ang paglalakad. Hindi man, hindi man kabilisan, pero at least sa ngayong ano na to, oras ay mapapawisan ka. Ayan. Iikot lang ako dito guys ng ano, ng dalawang beses para at least uh, mapawisan at ma Magkaroon ng aking blood circulation good. Good as good. <laughs> Yan. Kalaki yung bahay na yan, oh. Ang laki-laki. Mansion na yan sa Pilipinas. Yung mga bahay dito, mga mansion talaga. Hmm. Ayan, maraming sasakyan dahil uh, umaga pa, tulog pa yung mga may-ari. <laughs> Tapos, ano rin ngayon guys, off kadalasan ng mga nagtatrabaho dahil Friday. At hanggang bukas pa yung off nila dahil dalawang araw yung off nila dito guys. <clears throat> Friday at saka Saturday. Yan, itong bahay na to, wala talaga itong ano, naka, ano, pero bukas yung bintana, oh, may siguro yung merong nakatira, pero hindi ko nakita na ano. Sampung taon na ako dito pero hindi ko nakita na merong ano ba, pamilya na lalabas. O siguro ito ay ano lang, uh, bahay nila pero hindi sila naka ano, nakatira. Uh, bahay bakasyonanan or yung may-ari ano, nakatira sa ibang bansa. Ayan. Ayan. Ang lalaki ng mga bahay dito ng pader. <laughs> Pader pa lang, wala na, bahay na dito sa Pilipinas, doon sa atin sa Pilipinas.
Yan. Bihira dito makikita yung mga, alam mo guys, yung mga sasakyan na ano, yung mga mumurahin ba. Puro mga dekalidad at uh, mga ano, mar mga markado talaga mga sasakyan nila. Oh, thanks God. Excuse me. <laughs> Yan yung building na nandyan ako nakatira. Ayan. Yung mga sisters din at saka mga doctors. Ito yung school na tapat namin. Yung malaking school. Ayan. Bagong pintura guys ang school. Ayan. Tsaka ano na ano ko rin napansin ko nag-renovate sila nung nakaraan. Andun yung McDonald kung gusto nyo. McDonald. Ayan. Kunti na lang yung mga ano, birdie-birdie <laughs> kumakain dyan. Siguro dahil ano na, medyo medyo ano na, ma ano bang oras ngayon, mga nasa nine o'clock. Mga nasa nine o'clock or past eight o'clock ng umaga. Yan, dito tayo. Ito naman yung kabilang side ng aking pinaglalakaran na na ano, kalsada. Mga bahay. Mga bahay na paupahan yan mga guys. Ayan.
Box type. Hmm. Yan. Yun yung nandun yung ano, ah, Al Rabia Mall. Ah. Yun yung mansion ni K S A. <laughs> Joke, hindi ah. Hindi ko ano alam kung kaninong mansion yan. Siguro magkapatid o halos pareho ang design. Pero hindi naman siya continuous yung pader nila. Yan, naglilinis ng mga sasakyan. Yan, pinapakintab yung sasakyan nila. Mamaya, ibabiyahe nila. Yan. Oh. Yan pa lang, oh. B M W. Ayan guys, oh, yung bahay na ano. Siguro binibuild ito mga nasa ano na, limang taon mahigit. Ay, nasa ano na pala to, nasa seven years. Ayan, oh, tapos na siya. Halos tapos na. Mga ano na lang, mga ilaw. Na may nakapintura na siya. Saka yung mga gate. Ayan, siguro yung main gate nila. Tapos, yung may isa pang gate doon. Kabila, ayan oh. Ang daming, ang daming gate. Oh, ayan. Hindi pa siya tapos. Ayan oh. Ayan. Ang daming gate. Isa, dalawa, tatlo, parang apat. Apat yung gate nila. Ayan. Oh. Dito naman tayo. Ayan.
Makakuha nga ng ano, tawag nito, yung uh, mabango to eh. Yun, mabango to. Pahingi. Mm. Mm. Ayan oh. Ano to eh. Mm. Super bango. Masarap i ano sa ano tea. Hindi ko alam kung anong pangalan ng halaman na to. Basta mabango siya. One of the ano mm, condiment na mga pang ano pampalasa, pampabango ng ulam. Ayan. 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 <laughs> Sa ngayon wala pusa dito. Kasi nga siguro ano na, ah, medyo tanghali na yung labas ko. Tsaka yung mga ibon. Mm. Na-demolish na yung ano dito noon, oh. Yung ma may building dito noon eh. Building o bahay. Siguro papalitan. Ayan. Yan. Grabe guys. Hindi ko afford ang mga bahay dito. Diba?
March. Ah. March. March ba yun? Hmm. Ito. La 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 la. Sakit kasi sa likod pag lagi kang naka, ano, nakahiga. Ay, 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 kaya lakad naman, lakad. Lakad, Merlina Duro. Para sa iyong magandang health benefit ang paglakad. <clears throat> Long and winding road, that's the way. La la la. La la. Ayan guys, oh. Ah, mukhang merong ano dito, yung ah, siguro kainan, bagong ano to eh, bagong ano na building. Ayan. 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 Ito na yung Olaya Private School. International Section nakalagay. Ayan. Private School ng Riyadh. One off.
Hanggang dito na lang guys ang ating paglalakad. At maraming salamat sa inyong lahat. Ako po ay si Merlina Dura. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa ano, sa ating bahay. <laughs> Bahay ni ano, Al-Mawid Medical Center. Thank you for watching. I love you all. Please like, share para naman lumambo ang aking channel mga guys. I love you. Bye.